Magandang araw. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nananatiling mura ang ilang pangunahing bilihin sa bansa, partikular na ang mga produktong agrikultura sa huling bahagi ng Abril. Sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, bumaba ang presyo ng galunggong sa 196 pesos and 29 centavos noong ikalawang bahagi ng Abril mula 204 pesos at 49 centavos kada kilo noong unang bahagi ng buwan. Bumaba rin ang presyo ng kamatis sa 68 at 52 centavos sa dulo ng Abril mula 80 pesos at 40 centavos kada kilo noong Marso. Mula sa 8 pesos at 72 centavos noong Marso, bahagyang bumaba rin ang presyo ng itlog sa 8 pesos at 58 centavos kada piraso noong Abril. Samantala, bahagyang tumaas ang retail price ng kada kilo ng regular milled rice sa 51 peso at 41 centavos mula sa 51 pesos at 21 centavos noong Marso. Halos piso naman ang itinaas ng presyo ng asukal na nasa 87 pesos at 84 centavos kada kilo nitong Abril mula sa 86 pesos at 99 centavos noong Marso. Ipinatawag ng Department of Foreign Affairs ang isang senior official ng Chinese Embassy kasunod ng pinakabagong panghaharas sa mga barkong Pilipino sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal noong Abril at 30. Ipinatawag ng gobyerno si Zhu Ziyong, pangalawang pinakamataas na opisyal ng embahada, para iprotesta ang pagharang, pagbabangga at pagtira ng water cannon ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Giit ng DFA, matinding pinsala ang inabot ng mga sasakyan ng PCG at BFAR dahil sa ginawa ng mga barko ng China. Iniutos din ito sa China na paalisin ang mga barko nila na nasa paligid ng Bajo de Masinloc. Naunang iginiit ni Chinese Foreign Ministry spokesman Lin Jian na teritoryo nila ang naturang lugar at pinaalis lamang nila ang mga barko na pumapasok doon. Samantala, magsasagawa umano ng rekomendasyon ang Philippine Coast Guard sa National Task Force for the West Philippine Sea. Kaugnay ito ng maximum tolerance approach ng bansa sa gitna ng mga lumalakas na water cannon attack ng mga barko ng China sa mga barkong Pilipino sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Coast Guard spokesperson for WPS Commodore Jay. Tarriela, nasa 200 pounds per square inch ang lakas ng water pressure na ginamit ng mga water cannon ng Chinese Coast Guard. Anya, pwede nang makapatay ng tao ang ganoon kalakas na water cannon. Maliban sa nawasak na bahagi ng barko dahil sa water cannon attack, napag-alamang tinangkaring itumba ang nakataling bandila ng Pilipinas.
10 rehiyon sa bansa na apektado ng El Niño ang nakatanggap ng kabuang 541 million pesos na halaga ng tulong mula sa gobyerno. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabilang sa mga rehiyong ito ang Cagayan Valley, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Cordillera Administrative Region. Nabigyan ang mga benepisyaryo sa nasabing mga lugar ng family food pack, bigas, gasolina, roofing sheet, generator at hygiene kit. Nasa 131 lungsod at munisipalidad sa bansa ang nagdeklara na ng state of calamity dahil sa tagtuyot na dulot ng El Niño. Inaasahang mararamdaman ang epekto ng El Niño sa bansa hanggang ngayong buwan. Itinuturing na pinakamabilis ang naging pagtaas ng performance rating ng manufacturing sector ng bansa mula Nobyembre ng nagdaang taon. Sa datos ng P-Global Philippines, umakyat sa 52.2% ang paglago ng manufacturing sector ng bansa mula sa 50.2% nitong Marso base sa Purchasing Managers Index o PMI. Ayon sa Market Intelligence Economist nito na si Mariam Baluch, bunsod ito ng pagtaas ng produksyon sa bansa. Naging mas malakas din at lumawak ang mga operasyon ng mga negosyo na nasa labas ng bansa. Ito na nila ang pinakamabilis na pag-angat sa loob ng 9 na buwan dahil sa tumaas na demand conditions at pangangailangan sa produksyon matapos lumago rin ang kondisyon ng export sa bansa. Dahil dito, asahan nila na magbubukas ito ng mas maraming trabaho at purchasing activity habang mananatiling mababa ang inflationary pressure na mas magpapalakas naman sa paglago ng sektor sa mga susunod na buwan. Matapos ang mahigit 6 na buwang pagkakasara, muling binuksan ng Israel ang EREZ Crossing. Dito dumadaan ang nasa 30 truck na may kargang pagkain at gamot mula Jordan patungong hilagang bahagi ng Gaza Strip. Bago pa man sumiklab ang digmaan, ginagamit ang EREZ Crossing bilang pangunahing daan para sa mga taong naglalakad papasok at palabas ng Gaza Strip. Dito rin dumadaan ang mga diplomat, aid workers, journalists at ilang Palestino na may work o medical permit. Habang ginagamit naman ang Kerem Shalom Crossing na nasa timog ng Gaza para sa mga truck. Naging posible ang pagbubukas ng EREZ Crossing para sa pagpasok ng humanitarian aid sa tulong ng mga inhinyerong sundalo at Israel Defense Forces o IDF. Nagtayo sila ng mga infrastruktura para sa inspeksyon at proteksyon sa lugar at naglagay ng kalsada sa magkabilang dulo ng Israeli at Gaza borders para sa pagpasok ng tulong sa hilagang bahagi ng Gaza Strip.
Nitong Marso, natapos ng mga sundalong Israeli ang demolisyon sa pinakamalaking tunnel sa Gaza na patungo sa border ng Erez Crossing at katabi ng Moshav Netiv HaAsara. Tinatayang nasa mahigit 1,200 katao ang namatay at nasa 240 Israeli at mga dayuhan ang hinostage ng mga teroristang Hamas mula nang umatake ang mga ito sa border ng Gaza noong October 7. Nasa 30 naman sa natitirang 133 bihag ang pinapaniwalaang nasawi. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.